Coming SONA.
Okay, tatlong bagay ang gusto ko marinig sa darating na SONA ng ating Pangulo. Unang-una, ang pagbibigay ng wasto at karapat-dapat na galang, okay, sa sining, sa mga iba't ibang plataforma ng sining. Ikalawa ay ang isang plano kung papaano lalong uunlad ang ating bayan at makikisabay kahit sa ating mga kapitbahay sa neighbors. At higit sa lahat, gusto ko marinig kung papaano niya ipagtatanggol ang karapatan ng Pilipinas bilang Pilipinas at isang nasyon sa teritoryo natin.
How about po sa film industry?
Sa film industry, unti-unti na yan nakikita ngayon. Eh. Nakikita namin ang suporta. Tahimik lang ang ginagawa nila, pero kami sa loob, nararamdaman namin ang suporta na ibinibigay niya. Hindi lamang sa sining ng pelikula, kundi sa iba pang mga arts. Kung kahit nga medyo kritikal ang ating kalagayan sa iba't iba pang mga aspekto ng politika, na I think itong administrasyon na ito ay nakikita ang halaga ng sining, okay, at ang halaga ng importansya ng sining sa lalo na sa ngalan ng nation building. So I'm just hoping, I am just really hoping that in the next SONA, it will be more solidified. But more than ever, I think what is important is the sense of Filipino, the sense of territoriality, and the sense of nation.
Direk Joey, ano po masasabi niyo? Kasabayan niyo po si Direk Joey Lamangan, nagte-trending ngayon sa Batang Quiapo as Rod.
Aba, ang ganda-galing niyang artista, <laughs> hindi ba? Naiinggit ako, okay, dahil ngayon ay nagiging matagumpay siya bilang Roda, <laughs> hindi ba? Lagi naming joke sa inner circle namin na siya na ang pumalit siya na ang bagong Celia Rodriguez, <laughs> sabi namin.
Opo.
<laughs> Sabi niya, I'm so happy for him. I mean, tandaan naman natin na he started as an actor.
Yes po, sa PETA po.
He started as an actor sa PETA. Nasa Himala siya bilang pare, hindi ba? Nag-stuntman pa yung aking kaibigan yan. So, hindi kataka-taka na ngayon, nagawi siya uli, okay, sa teleserye, hindi ba? I'm so happy for him along that line. Yeah.
And kay
Thank you po.